My goodness. Bakit ka bakit mo gusto pumunta dito?
Kasi nga, sa, sa, sa D O J, nung ako'y secretary pa, nakaramdam din ako na meron pa rin gustong makialam sa, sa mga bagay na hindi dapat pinakikialaman, na mahalaga sa bansa natin.
Eh, kung makikialam siya ta's hindi niya dapat pinapakialaman, 'di dapat 'wag mo siyang payagan, 'di ba? Wag mo siyang payagan, pero hindi, ang gagawin umalis, lumipat sa Ombudsman. Kasi pinapakialaman daw siya sa D O J. Grabe yung mga rason 'no?
Pero meron pa rin gustong makialam at talagang hindi ko na matiis yun.
What do you mean? Sino yun? It's too vague.
Zaldy Co, nakialam siya sa amin eh.
Paanong nakialam?
Basta alam ko, meron siyang kontratang gustong pakialaman sa immigration. Eh hindi talaga ako pumayag. Hindi
Eh, D O J ka, bakit immigration yung usapan?